Isang lalaking nakatira sa bukid ang palihim na naninilip sa dalagang tagapag-alaga ng kanilang sakahan. Ang susunod na nangyari ay lubhang nakakagulat, lalo na't ang dalaga ay tila umiibig sa isang bambati. Sa isang simpleng bukid, isang matandang baldado na nagngangalang Luisa ang nagising na may masamang timpla. Lumakad siya patungong kusina upang magkape, ngunit wala ito roon. Galit siyang sumigaw, tinatawag si Mary Jo. Walang sumasagot, kaya't nagsimula siyang maghanap, at sa araw na iyon, halatang pinili ni Luisa ang landas ng karahasan. Pagkakita kay Mary Jo, agad niya itong hinampas ng kanyang tungkod. Pinagalitan niya ito sa sobrang pagtulog at sa pagkabigong magtimpla ng kape. Nagmamadaling bumangon si Mary Jo at patakbong pumunta sa kusina, ngunit bigla na lamang siyang natumba ng walang dahilan. Inihagis ni Luisa ang isang basket sa kanya at sinigawang kumuha ng mga itlog. Habang tumatakbo si Mary Jo upang sumunod, nakita nating sumisilip si George, ang asawa ni Luisa, sa kulungan ng mga manok. Si Mary Jo naman ay nagsimulang kumuha ng itlog, habang si George ay mapagmatsyag na nagbabantay. Siniguradong ginagawa ni Mary Jo ang kanyang trabaho. Napansin ni Mary Jo ang mapanuksong tingin ni George, ngunit agad itong nawala. Bumalik siya sa bahay upang iabot ang mga itlog, ngunit hinarang siya ni George at iniutos na gatasan ang baka. Nanatili siyang nakatayo, parang USA na natutok sa ilaw ng sasakyan. Napatitig siya sa mga susi sa leeg ni George at inisip na gamitin iyon para tumakas. Ngunit naputol ang kanyang guni-guni nang ulitin ni George ang utos, "Gatasan mo ang baka." Wala siyang nagawa kundi sumunod, habang pinagmamasdan siya ni George. Ngunit may kakaibang nangyari, biglang nagalit si George at inatake si Mary Jo. Lumaban si Mary Jo gamit ang bote ng gatas, at epektibo ito. Tumakbo siya palayo, ngunit nagbanta si George na ipapabarangay siya. Ayon sa kanya, si Mary Jo raw ay nakita niyang tumatakas mula sa isang lugar kung saan may naganap na pagnanakaw, kaya tila bilanggo na ito sa bukid. Sa gitna ng tensyon, lumabas si Luisa mula sa bahay. Sumigaw si Mary Jo upang humingi ng tulong, ngunit bago pa man siya tuluyang marinig, tinadyakan siya ni George sa ulo. Habang palapit si Luisa, tinabyunan ni George si Mary Jo ng dayami. Pilit niyang pinapaalis si Luisa, ngunit halata namang hindi ito tanga. Mahina pa ang kakayahan ni George sa pagsisinungaling, wala sa stats niya yon. Pagkakita ni Luisa sa gatas sa damit ng asawa, alam na niya ang totoo. Sumugod siya, at agad na humingi ng tawad si George. Ngunit nang tumingin sila sa sahig, wala na si Mary Jo sa ilalim ng dayami. Tumakas siya, iniwan ang bakas ng kanyang mga paa. Sinundan nila ito at nakita siyang bumagsak sa tabi ng bambati. Sa kanyang pagkahilo at kalituhan, nakita niyang nabuhay ang bambati. Ngunit imbes na takot, aliwalas ang naramdaman niya, parang may bagong kaibigan. Pagkatapos noon, nawalan siya ng malay. Dumating si George, bitbit si Luisa. Sinuri niya ang pulso ni Mary Jo, buhay pa. Sinabihan niya ang asawa na huwag maniwala sa kahit anong sasabihin ng dalaga, dahil sa tinamong pinsala sa ulo.
Nagising si Mary Jo at agad nagtanong, "Nasaan ang mahal ko?" Tila baliw na baliw siya sa isang lalaki. Bambati nga kaya ang tinutukoy niya. Lumipas ang ilang araw, muling kinausap ni George si Mary Jo. Sinabi nito na may kaibigan na raw siya at gusto lang niyang makasama ito. Ngunit dumating si Luisa, at galit na tinanong kung ano ang pinag-uusapan nila. Nagsalita si Mary Jo tungkol sa lalaking mahal niya, matangkad, laging may sombrero, naka-Amerikana, malaki at matipuno. At, bagamat hindi niya sinabi, gawa sa dayami. Galit na galit si Luisa at iniutos na ihain ang mesa. Habang umaalis si Mary Jo, tuwang-tuwang sinabi ni Luisa sa asawa. "Sigurado akong baliw na si Mary Jo, ibig sabihin, walang tatanggap sa kanya. Sa wakas, may libre tayong katulong sa bukid habang buhay." At ang ideya ng pagkakaroon ng tagapaglingkod habang buhay ay lubhang ikinasaya ni George. Medyo kainahinalang kasayahan. Habang si Luisa ay nakatitig sa kanila, may galit sa kanyang mga mata. Maya-maya, sa kalagitnaan ng gabi, biglang nagsimulang mangisay si George sa kama. Napapanaginipan na naman niya si Mary Jo. Bigla siyang napabalikwas ng gising, at may narinig siyang halakhak mula sa labas. Si Mary Jo yun. Mag-isa lang, pero aliw na aliw pa rin. Sumilip si George sa kanyang asawa. Tulog na tulog si Luisa. Panahon na para gumawa ng kalokohan. Lumabas si George at sinimulang hanapin si Mary Jo, na ngayoy masayang tumatakbo sa mga palayan. Napadpad siya sa kanyang mahal, ang Bambati. Sinimulan niyang kausapin ito na para bang buhay ito. At kung makatitig man ang Bambati, para bang nabighani rin siya sa ganda ni Mary Jo. Sa di kalayuan, papalapit na si George. Tahimik siyang naglalakad, iniaabot na ang kamay. Ngunit nang mapansin siya ni Mary Jo, natakot ito. Maging ang Bambati ay tila nayanig. Sinabi ni George na hindi totoong lalaki ang Bambati, nakathang-isip lang ito. Pero hindi naniwala si Mary Jo sa teorya ng sabwatan ni George. Tumakbo siya palayo, naiwan si George na litong-lito. Pagbalik niya sa bahay, gising na si Luisa at hinihintay siya. "Saan ka galing?" tanong nito. Sagot ni George, "May narinig akong hayop sa labas." Ngunit pareho nilang narinig ang halakhak ni Mary Jo habang pauwi ito. Napatawa si Luisa at sinabing malamang ay binisita lang nito ang kanyang imahinaryong nobyo bago matulog. Bago siya bumalik sa kama, tinawag pa niyang tanga si George ng ilang beses. Ilang araw ang lumipas, at nakita ni George si Mary Jo na suot ang bagong outfit. Aniya, may date na naman siya mamayang alas 12. Sana raw magustuhan ito ng kanyang mahal. Tiniyak ni George na magugustuhan ito ng lalaki aniya. Sa di kalayuan, pinapanood sila ni Luisa at napansin niya kung paanong tumitig si George kay Mary Jo.
Sa galit, sinaktan niya ang tinidor ng sakahan sa lupa. Kinagabihan, binalaan ni Luisa si George, "Subukan mo lang na hindi ako maging tapat." Biglang nagising si George. Malapit na ang alas 12. Muling nakita si Mary Jo na tumatawid sa bukid, patungo sa kanyang bambati na kasintahan. Yumakap siya rito ng buong pagmamahal. Unti-unting lumapit ang kamera sa mga mata ng bambati. Bumukas ang mga ito, gumalaw ang mga daliri, inunat ang mga braso, at niyakap si Mary Jo pabalik. Halos hindi mapigilan ni Mary Jo ang tuwa, ang kanyang mahal na bambati ay buhay na buhay. Samantala, nagpagulong-gulong si Luisa sa kama, pilit kinakap si George. Wala na siya, agad siyang bumangon at lumabas. Bitbit ang pitchfork, dahil sa kanyang kapansanan, nagpasya siyang gamitin ang kotse. Narinig ni George ang paparating na sasakyan. Samantala, labis ang pagkadismaya ni Mary Jo. Nagmakaawa siya sa bambati na bumalik sa buhay. Inakyat pa niya ito, pero wala pa rin. Hindi na gumalaw. Dumating si Luisa at nadatnan ang kabaliwan ni Mary Jo. Pinagalitan niya ito, sinabi ang tigilan ang kalokohan. "Panoorin mo," sabi niya, "ipapakita kong dayami lang yan." Itinaas niya ang pitchfork at itinarak sa bambati. Tinanggap ni George ang unang saksak, parang walang nangyari. Pero sumunod pa ang isa, at isa pa, paulit-ulit. "Dayami lang, oh," sigaw ni Luisa. Pero teka lang, biglang bumagsak ang bambati, nahulog ang maskara, at sa huling pagkakataon, tiningnan ni Luisa ang kanyang asawang duguan. At tinawag itong tanga. Habang nagluluksa siya sa ibabaw ng labi ni George, tahimik na lumapit si Mary Jo mula sa likod. Kinuha ang pitchfork, at tinapos ang lahat. Pagkatapos, kinuha niya ang susi ng kotse. At sumayaw palayo, sumisigaw, "Malaya na ako." At dito nagtatapos ang pelikula. Maraming salamat sa panonood.